Tiyak malaki ang i-discount ng tindero sa pagkakataon na to.
Nice.
Nakahanap na naman ng tiyempo para makapagkawang gawa.
<laughs> Yeah, boy.
No! No! Kaso nanganganib yata.
NANI?
Patay! Yari!
Hindi mapigil ng kanahan ang kanyang sarili na pagmasdan ang mga kabukiran. Kaya mas mainam na tabunan mo na lang yan. Sa mga oras na ito ay tiyak walang nakakaalam sa presyo ng gas.
<laughs> Wow naman! Wow! Wow!
Di pa rin talaga nagbago ang mga to. Ingat lang mga kol, baka ganito din ang boses niyan oh.
那排娃娃你稀罕哪个？
哥，奥特曼，奥特曼。
他妈有人以为你是男的呢。啊？稀罕娃娃，说稀罕哪个娃娃？
Ito na nga ba ang kinakatakot ko?
NANI?
By the way, kung trip mo pala ang ganitong pakulo ay mag-subscribe na sa channel para updated ka sa susunod ko pa ng mga video. Okay, let's do this!
Ay, sir, wala po yan, sir. Hindi, sir. Saan ko po yan, sir?
Sa umpisa ay masyadong mailap pa ang dalag. Pero nang pinainan ay dalawa pa agad ang kumaldag.
Ang galing! Ang galing!
Anong gawin niyo? Akin na to!
My goodness!
Bakit pa mag big bike? Pwede naman palang mag-scooter, anak ng diputa naman, oo.
Masyado ka namang nagmamadali, Kol. Seremonyas muna, ano ka ba?
Ginagawa mo?
Kailangan pala no kumain ng dalawang beses para sumaya si Mrs.
Oh no!
Yeah.
Worth it! Ang haba, ang laki. Sipsipin natin.
Magaling kang kupal ka.
Ito na sana ang signal para lumusob na ang kawal. Well, salamat sa pagrepresenta kamata. Di ka nag-iisa. Nako, ingat-ingat din sa panunood ng toktik. Sige, magpakasasa ka ngayon. Iba talaga pag magaling ka sa math.
Oh, yeah. Damn, boy!
Nagkakaroon ng additional tsansa na makaisa.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Sana all ligtas.
Di mapigil itong isa na lumusob para makakuha ng tsansa.
Can I get your number? My gosh,
I'm like 55 years old.
I like them older. You know, maybe you could teach me a thing or two. That would be great. What do you think about that?
Sa pagkakataon na ito, napalto siya.
Ah, yeah. But you don't think I'm like cute or?
Yeah, you're cute, but you're young.
So can I still get it? Maybe we could talk about it or?
No.
Na all pinagsisilbihan.
Ang galing! Ang galing!
Boy, binabangungot ka, gago.
Lang yan naman, kaya pala, papahugasin lang ng pinggan. Kulang na lang talaga isubo kay ate ang mais, oh.
Hayop kayo!
Nako, pag yan nalawayan, kailangan bayaran.
Oo, tama na, nahihilo na ako, tama na, apa, tama na.
Ganito na ba talaga ngayon, ka-agresibo? Di man lang nakapaghanda ang tao. Na all matulungin.
Gago!
Alam kong gusto lang sanang manood ng matiwasay ni Uncle ng basketball.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Amber Game, ang pinakabago at legit na laro sa online platform. Ganito lang kadali mag-register. I-fill up lang ang mga ito. Mobile number, password, click send para sa verification, then confirm. Pagkapasok ay may daily bonus ka agad na matatanggap. Kasama na dito ang free draw. Okay, try natin maglaro nitong Dragon versus Tiger. Ayun, nanalo agad ako mga kamata. Sa color game naman tayo. Panalo ulit! Madali lang talaga manalo dito. Siyempre, pwede mong i-cash out ang panalo na yan. Click mo lang ang withdraw. Same process, i-fill up lang ang mga ito. Then save. Mula 300 hanggang 20,000 pesos ang pwede mong ilabas. Para naman sa cash in ay i-click naman ito. Mula 100 hanggang 30,000 pesos ang pwede. At may free coins ka pa na matatanggap. So, i-fill up mo lang din ang mga ito. Then save. Ganun lang kasimple. Kaya download nyo na ang game na ito mga kamata. Nasa description or comment section lang ang link nito.